Yung tinapay ko masyadong marumi, huhugasan ko muna. Para sigurado yung aking kinakain ay malinis. O di ba masarap pag ang iyong tinapay hinugasan tapos malinis? Ganito rin ba kayong kumain? Biskotso hinugasan sa kape? Mm. Hindi tayo nakakasiguro sa pabrika kung papaano nilang ginawa to. Kaya mas maigi talaga huhugasan bago kainin. Okay lang yun, pinaghugasan, iinumin. Okay lang. Nandun lahat ang vitamins. O di ba masarap? Pag kumain ka ng malinis, hinugasan. Pagkain, nakakasiguro, laging malinis. Tatagal pa kaya ako? Parang malamang gusto ko nang sumurrender. Hayaan na natin sa mga bagong content creator, yung mga nag-uumpisa ngayon. Tingin ko sa sarili ko, medyo matagal na ako dito since last year pa.
Last year pa lang, last year, o matagal na ako gumagamit ng Facebook. Ngayon lang naman ako na-monetize this last August lang. August, so ano naman tayo ngayon? September. Isang buwan pa lang. Yung isang buwan na yon. Instead na ma-motivate kang gumawa ng gumawa ng gumawa, mag-upload na mag-upload na mag-upload, binabawasan yung earnings ng cents. Nangyayari din ba sa inyo? Pakisagot nyo nga ako. Paki-comment down below. Napapaisip lang. Kasi once na pumupunta ako sa dashboard, syempre titignan mo lagi yung file recommendation kung meron kang mga <laughs> violations. Yun lagi kong tinitignan. Then after, go tayo sa monetization. Nakikita ko lagi nababawasan. <laughs> Hindi lang minutes view ang nababawasan. Pati na rin ang ating cents nawawala. Ganun ba talaga? Paki-comment down below nga guys. Ganito pala lasa, no? Kapag yung tinapay mo, hinugasan mo sa loob, lasang-lasa mo yung dumi. <laughs> Charot! <laughs> Ciao!